BH, anong almusal mo kanina?
Wala pa akong matandaan, Your Honor.
<laughs> Anong ginagawa mo?
<laughs> Wala pa akong matandaan, Your Honor.
Tragis ka tal.
Inday Sara Duterte. Oh. <laughs>
<laughs> Oh, nakakatuwa, nakakatuwa.
Oh, Inday Sara Duterte. Oh, pak!
Wow, inulit mo pa.
Inday Sara Duterte. Oh.
Oo, panalo ba yan?
Oh, di ba? Binoto nyo?
<laughs>
<laughs> Teka lang, nasa na ba yung 125M? At nabasa ko sa comment section, videographer.
Ano?
Marami naman daw dyan na may mga issue about sa mga budget or sa mga funds. Bakit daw hindi daw yun ang siya sa atin? Yun na nga eh. Di ba? Kailangan, syempre, umpisahan din natin doon sa pinakamataas, isa sa pinakamataas na namumuno sa bansa ng Pilipinas. Walang ibang kundi si Madam Sara Duterte.
Mm.
1, 2, 5, M. Di ba? Ganon.
Ah, may gano'n.
Pero, syempre mga batang helmet, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button and the tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ine para sinasawasawa namin ni videographer.
Anong lasa ng tuyo?
Hindi ko na po maalala, Your Honor.
Oh.
Charot.
Uy, ano nga pala lasa ng tuyo?
Hindi ko na po maalala, Your Honor.
Ano ba 'yan? Ba 'yan?
Ay, paborito ko pala yan, Your Honor.
Hmm.
Paborito ko po yung tuyo. Kasi po, hindi po yan maalat.
Pinaka-favorite ko po na ulam tuwing umaga, almusal, ay tuyo. Kasi hindi siya maalat.
Hintayin muna natin si Mayora Alice Guo kasi balita ko, videographer, next week daw magkakaroon ulit ng hearing.
Ay, wow, exciting.
Oo, at kasama ng iimbestigahan dyan yung baka na nanay ni Mayora.
Baka?
Oo.
Cow?
Kahit may piggery sila, pero to, <laughs> baka, kalawa. <laughs> Eto nga, di ba, yung kasama nga daw doon sa corporation na, ano yun, QJJ Farm, na si Madam Wenlin, oh, Wenyin Lin.
Oo.
Oh, ganyan.
Mga Wenlin, mga Rubilin.
Baka Rubilin ako, di ba?
Baka rhymes with Rubilin.
Kaya kasama din daw yan.
Si Rubilin?
Baka, si, hindi, yung ang Wenlin Yin, na baka yan nga ang nanay.
Ah.
Baka lang.
Hmm.
Pero ito, panoorin muna natin ito mga batang helmet.
Senator Risa, kaugnay pa rin dito ano, sa investigasyon kay Mayor Alice Guo, may mga video circulating online tungkol daw sa pagkakaugnay niya sa Chinese Communist Party.
Opo. Hmm. Mm. Mhm.
Kayo po ba'y nakikipag-ugnayan na sa PNP tungkol sa kung ano na ang nangyari dito sa investigasyon po nila dito? Is this legit or fake news po ito? Anong balita po?
Ang PNP po ay dumadalo na rin sa aming mga hearings, lalo na yung dalawa kung kailan dumalo si Mayor Alice Guo. Pero natanong pa lang namin tungkol sa mga kaganapan doon sa Bamban, Tarlac at sa Central Luzon. Although nung nakaraang hearing, nandun din yung dating hepe ng CIDG para sumagot ng ilang mga tanong tungkol sa anong nangyari doon sa PNP official na nag-lead ng raid dyan sa Pogo Hub sa Bamban. Pero nabalitaan ko rin ngayong araw sa pamamagitan ninyo sa media na ang PNP ay nag-iimbestiga na rin dyan sa mga di umanong mga kaugnayan daw ni Mayor Alice Guo doon sa isang partido ng isang bansa na kilalang kagitgitan natin dito sa West Philippine Sea, may presensya sa ating grid, sa ating telecoms, at kilala na gumagawa ng ganitong klaseng mga moves, hindi lang dito sa Pilipinas na iniimbestiga pa lang natin ngayon, pero ginagawa na sa ibang mga Southeast Asian countries. May balitang ginagawa nila sa Australia, may balitang ginagawa nila sa ilang mga bansa sa Africa. So if ever mapatunayan natin dito, hindi na yan magiging bago dahil ginagawa na nila sa ibang mga bansa.
Oo.
So yan ay ilan sa mga pag-uusapan din namin malamang sa executive session.
So ayan nga mga kabatang helmet, yan nga yung pahayag kay Senator Risa Hontiveros. Dapat naman talaga maimbestigahan, videographer. Tanggalin na natin yung talambuhay ni Mayora.
Mm.
Sige. Pero kailangan pa rin kasing balangkasin at pag-usapan yung issue regarding naman sa Pogo.
Pero damay pa rin talaga istorya ni Mayora.
Wow.
Oo, videographer.
Yung pamilya, damay pa din yan eh.
Pero doon sa mga nagsasabi kasi na bakit daw pinipigilan or pinagtutuunan ng pansin yung talambuhay ni Mayora. Sige, pero ang issue dito, hindi pa rin pwedeng pigilan or ihinto yung paglilitis regarding kay Mayora dahil nga sa kinakasakutan nga niyang Pogo.
Yun na nga eh.
At last year pa pala, na-raid yan, yung Pogo na yan sa Bamban.
Hmm.
O ano nangyari? Diba?
Ayun, patuloy pa din.
Kaya nga.
Bakit gano'n kalakas ang loob?
Kaya nga. At saka, videographer, talagang mauungkat kung saan nagsimula, ano yung pinanggalingan ni Mayora kasi ito yung kinakasangkutan niya.
Wow.
Pogo is Pogo.
Oo, kasi kung Hmm.
Malaking issue to, malaking usapin, videographer, di ba?
Oo.
At marami talagang involved na tao.
Oo, lalo na yung mga magulang niya kung parehong Chinese, alien siya.
Yes. Oo, yan pa yung sinasabi ni Senator Loren. Ayan, oh.
Mm.
O di ba mga kabatang helmet? Kasi kung nanay niya Chinese, tatay niya Chinese, Chinese siya talaga.
Oo.
Oh.
Bakit tapos sasabihin ng troll, bakit pa inuungkat yan? Bakit ba hinahalungkat yan? Kawawa naman si Mayor Alice Guo. Masyado nang nababantad ang kanyang personal na buhay.
Videographer.
Hmm.
Oh, mga batang helmet, para sa mga troll dyan.
Oh.
Ang issue dito, yung pogo. Talagang maungkat lang talaga yung pinanggalingan niya kasi kailangan talagang ungkatin kasi saan ba siya nagmula. Eh kasi ang laki ng issue ko nakasangkutan niya, pogo yun.
Oo, tsaka yung national security natin.
Yes, yun ang matindi doon, yung national security talaga. At paano siya napahintulutan na tumakbo at pinatakbo, diba?
Mm.
Kaya talagang hindi talaga matatapos itong usapin na ito mga kabatang helmet hanggat hindi talaga na bibigyan ng linaw ang bawat aspeto. At ayan nga, may napanood pa ako sa TikTok na may nagbalita, may nireport na rin, videographer.
Oh.
Pero lalaki yung host nito. Ewan ko kung sarili niyang channel yon, pero kailangan ko pang mag-research about dyan.
Mm.
Na yun nga, about sa pamilya ni Alice Guo.
Hmm.
At sa China to napanood ko na to, videographer.
Oh.
May mga sinasabi doon sa napanood ko about Chinese Communist Party.
Hmm.
So, kailangan talaga mag-research pa tayo about dyan. Pero ayan mga batang helmet ko, comment down below nyo lang dyan kung ano masasabi nyo hinggil pa rin dyan sa issue ni Mayor Alice Guo.
Mm.
At ano pa talaga yung kasagutan? Ano yung mga lihim na hindi pa talaga nabubunyag or umaangat ngayon?
Abangan ang susunod na kabanata.
Basta si Mayora Alice Guo na ang tuyo niya, hindi raw maalat.
Maalat.
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din na bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!